What was that?
Isang karaniwang araw para kay Vada. Halos hindi siya nakalabas ng kama, tungo sa paaralan kasama ang kanyang matalik na kaibigan na si Nick, at umupo sa kanyang desk. Ngunit sa pagkakataong ito, nakatanggap siya ng isang nakababahalang mensahe mula sa kanyang nakababatang kapatid na si Amelia. Nagtanong si Vada ng permiso para lumabas sa hallway, kung saan ikinwento ni Amelia kung ano ang nangyari at ipinaliwanag kung bakit siya nababahala. Bilang tugon, sinubukan ni Vada na patahanan siya, nagbiro at nangakong ikukwento sa kanya ang lahat ng mga detalyadong pangyayari sa kanilang hapunan. Pumasok si Vada sa banyo, kung saan nakatagpo siya ng popular na babae sa paaralan, si Mia Red. Matapos siyang tignan, nagkomento si Vada na sa ganda ni Mia, hindi na niya kailangan ng makeup. Sa oras na iyon, narinig nila ang mga putok ng baril sa hallway, kaya't mabilis silang pumasok sa isang cubicle upang magtago. Patuloy ang pamamaril, at habang naiisip ni Vada na maaaring mamatay siya, nagsulat siya ng isang mensahe ng poem. Pagkalipas ng ilang sandali, pumasok ang isa pang estudyante na si Quinton sa banyo at ipinahayag na pinatay ng salarin ang kanyang nakababatang kapatid. Dumating din ang mga pulis sa paaralan at na-neutralize ang attacker. Ngunit malalim ang epekto ng nangyari kay Vada, at matagal niyang pinaghirapan ang makarecover mula sa trauma. Sa gabi, nakita ni Vada si Mia sa social media at nagdesisyon siyang mag-message dito. Pagkatapos mag-chat ng konti, nalaman ni Vada na ang mga magulang ni Mia ay nasa Japan at siya lamang ang mag-isa sa bahay. Lubhang natatakot si Mia, kaya ibinigay niya ang kanyang numero kay Vada at inimbitahan siya na pumunta kung nais. Nagising si Vada mula sa isang masamang panaginip kinabukasan, at sa araw na iyon, pumunta siya kay Nick. Habang nagmumuni-muni tungkol sa mga nangyari, naisip ni Nick kung siya ba ay nakaligtas upang somehow ay maiwasan ang ganitong mga pangyayari sa hinaharap. Nagdesisyon siyang mag-organisa ng isang kilusan laban sa mga pamamaril sa paaralan. Sa bahay, pinanood ni Vada ang mga video ng sayaw ni Mia at hindi inaasahang nagmungkahi na magkita sila. Pumayag siya sa sinungaling na sinabi sa kanyang ina na makikita siya kay Nick, ngunit sa halip, nagtungo siya kay Mia, na nagkunwaring okay lang. Nabighani si Vada sa mga video ng sayaw at sinabi kay Mia na nakatakda ang libing ng kapatid ni Quinton kinabukasan at nais niyang pumunta. Nag-alok si Mia na samahan siya, at ang kanilang presensya ay lubos na nakatulong kay Quinton, na tumagal sa matinding pangyayaring iyon kasama nila. Nagdala pa si Vada ng isang card sa umaga at inilagay ito sa kahon, at sa paglipas ng panahon, nadagdagan pa ang mga katulad na card mula sa ibang pamilya na nawalan ng mahal sa buhay sa malupit na araw na iyon. Patuloy na tinatamaan si Vada ng nangyari, ngunit isang araw, muling nagsulat si Mia at inimbitahan siya. Natuklasan ni Vada na sa kabila ng kaakit-akit na itsura ni Mia, hindi siya mahilig sa party at ginugol ang lahat ng kanyang libreng oras sa pag-eensayo ng sayaw na kanyang ginawa araw-araw bago ang insidente sa paaralan. Isang gabi, hiniling ni Mia kay Vada na manatili sa kanya hanggang sa makatulog siya. Sa kanyang pag-uwi, humingi ng paumanhin si Vada kay Nick dahil hindi siya nakapunta sa protestang may talumpati siya. Kinabukasan, pumunta si Nick sa ibang lungsod upang magsalita sa isang rally laban sa pamamaril, at nagmungkahi ang ina ni Vada na kumonsulta siya sa isang psychiatrist.
Pumayag si Vada, ngunit hindi siya makapagsalita ng maayos sa session, nagsabi lang siya na okay lang siya sa bahay. Habang nagsushooting si Amelia ng dance video, nag-text si Quinton kay Vada, nagpapasalamat muli sa pagpunta niya sa libing ng kapatid nito at nagmungkahi na magkita sila. Subalit, sa kafe, naupo lang sila ng tahimik hanggang sa magmungkahi si Vada na magyakapan sila. Pinanood ni Vada ang isang talumpati sa TV at humingi kay Mia na magbuhos ng alak para sa kanya. Pagkatapos, pumasok sila sa jacuzzi, at nang magyosi sila sa tabi ng pool, nagsimula nang magwala si Vada. Sa bahay, iniiwasan niyang makipag-usap sa kanyang ina at lalong nainis nang imungkahi nitong bumalik siya sa paaralan. Pinayagan ng mga magulang ni Mia na manatili siya sa bahay hanggat kinakailangan, ngunit sa kabila nito, bumalik pa rin si Vada sa klase. Ngunit natakot siya sa ideya ng pagpasok sa banyo kinabukasan. Bumili si Vada ng droga mula sa nagbebenta sa paaralan at dumalo sa kanyang mga klase na may ibang estado ng kamalayan. Sa kalagayang iyon, nginunguya niya ang kanyang panulat, na dumihan ng tinta, at humiling ng permiso na lumabas sa hallway. Dito, lalong lumala ang pakiramdam niya at nag-text kay Nick upang humingi ng tulong. Nahanap siya ni Nick at dinala siya pauwi, kung saan sinubukan ni Amelia na alamin kung anong nangyari kay Vada. Subalit, tinaboy lang siya ni Vada. Kinabukasan, tinawagan ni Quinton si Vada at sinabi na kagabi, nagpadala siya sa kanya ng mga kakaibang emoji habang nasa ganitong kalagayan. Iminungkahi ni Vada na magpunta siya sa bahay nila upang manood ng pelikula, at pumayag si Quinton. Ngunit, naputol ang kanilang movie night nang makatanggap si Quinton ng mensahe mula sa bahay na kailangan niyang umuwi. Nang maiwan mag-isa, pinanood ni Vada ang kanyang ina at si Amelia na masayang gumagawa ng slime at kalaunan ay bastos na pinigilan ng kanyang kapatid na pumasok sa banyo. Sa gabi, nagsinungaling ulit si Vada, sinabing pupunta siya kay Nick, ngunit sa halip, nagtungo siya kay Mia. Habang nakaupo sa sauna, pareho nilang nalaman na pareho pa silang mga birhen. Sa huli, nagrelax ang magkaibigan at naglakad-lakad. Nang gabing iyon, habang nakahiga sa kama ni Mia, nagdesisyon silang mag-eksperimento. Kinabukasan, napagtanto ni Vada ang nangyari sa kanila at tumuloy pa uwi, kung saan sinalubong siya ng kanyang nag-aalalang pamilya. Hindi nila siya matawagan dahil naka-off ang cellphone niya. Hindi rin umubra ang dahilan na kasama siya ni Nick dahil tinawagan siya nito kanina at hinahanap siya. Nagngitngit si Vada at sinabi sa kanyang ina na nasa bahay ng kaibigan siya, kung saan uminom siya ng alak kahit hindi niya ito gusto, para lang maranasan ang isang teenage moment. Pumunta si Vada kay Nick na may halo-halong nararamdaman, at sinabi ni Nick na ang pamilya nila ay labis na nag-aalala tungkol sa kanya. Pinagalitan siya nito dahil nagpapakasaya kasama si Mia na parang walang nangyari, habang siya ay nagsusumikap na baguhin ang sitwasyon tungkol sa pamamaril sa paaralan. Galit, tumakbo si Vada at nagreklamo kay Quinton tungkol sa pag-uusap nila ni Nick. Pinatibay siya ni Quinton na nagsabing si Nick ay nasa ilalim ng matinding pressure dahil sa kanyang activism. Tinanong ni Vada si Quinton tungkol sa kanyang yumaong kapatid. Sumagot si Quinton na walang nagtatanong tungkol dito dahil natatakot ang lahat na lalo pa siyang matrauma. Nagbukas siya kay Vada, at pagkatapos ay hinalikan siya ni Vada. Ngunit mabilis na umatras si Quinton, sinabing hindi pa siya handa para sa isang relasyon.
Malungkot na bumangon si Vada mula sa sasakyan at nakatanggap ng mensahe mula kay Mia, nagtatanong kung galit siya sa kanya. Noong gabing iyon, si Amelia ay sumajatsat sa kama kay Vada upang mag-usap. Lumabas na sa kabila ng kanyang panlabas na kawalang pakialam, talagang namimiss ni Amelia ang makipag-usap sa kanyang kapatid at nakakaramdam ng pagkakasala sa buong panahong ito dahil sa pagpapadala ng mensahe na nag-udyok kay Vada na lumabas sa pasilyo, kung saan maaari siyang mamatay, katulad ng nangyari sa kapatid ni Quinton. Bilang tugon, inamin ni Vada na habang siya'y nakaupo sa cubicula, tiyak niyang mamamatay siya at napagtanto niyang baka may oras lang siya upang magpadala ng isang mensahe ng pamamaalam kay Amelia. Ang mensahe ay nagsasabing, "I love you too." Nakatulog ng magkasama ang magkapatid. Kinabukasan, dinala siya ng kanyang ama sa kalikasan. Habang nag-uusap, hindi sinasadyang nagmura si Vada, at iminungkahi ng kanyang ama na magmura silang dalawa ng maayos, na nakapagpagaan sa kanilang pakiramdam. Nagpasya si Vada na bisitahin si Mia at natagpuan niya itong lasing sa sauna. Habang nag-uusap sila, naging malinaw na pareho nilang ikinababahala na baka nasira na ang kanilang pagkakaibigan, ngunit sa totoo lang, hindi pa naman pala. Sa huli, nagdesisyon si Mia na magbalik sa kanyang mga klase sa sayaw, at nangako si Vada na sasamahan siya sa susunod na sesyon. Kasama ang kanyang psychiatrist, mas naging bukas si Vada. Pinag-usapan niya kung paano nakayanan ng iba, tulad ni Nick, ang sitwasyon at ngayon ay nagsisikap ng baguhin ang mundo. Samantalang si Vada, matagal nang nagtatanong kung bakit siya nakaligtas ng hindi namatay, tulad ng iba. Ngayon, nauunawaan niyang wala namang dahilan, katulad ng wala namang dahilan kung bakit namatay ang iba. Pagdating sa bahay, niyakap ni Vada ang kanyang ina sa kauna-unahang pagkakataon sa matagal na panahon at sa wakas ay inamin dito ang tungkol sa alak na nainom nila ni Mia noong gabing iyon. Dahil dito, nagulat ang kanyang ina at nagbukas ng malaking baso ng alak. Pumunta si Vada sa paaralan ng sayaw at nag-text kay Mia na naghihintay siya sa labas. Pagkatapos, tiningnan ng masayang batang babae ang kalangitan hanggang sa makatanggap siya ng balita tungkol sa isa na namang pamamaril sa paaralan sa Ohio, na nagdulot ng bagong panic attack. Dito nagtatapos ang kwento ng pelikula. At yan na ang recap natin para sa araw na ito. Kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share sa mga kaibigan mo. Mag-iwan din ng comment sa ibaba kung may mga thoughts ka o kung gusto mong may specific na recap na gawin ko. Salamat sa panunood, at magkita-kita tayo sa susunod na video.